Mahilig ka ba sa ulam na malasa? May konting alat, tamis, at umuusok sa sarap. Ito ang pork binagoongan na siguradong mapapa-extra rice ka. Masarap, malasa, at swak sa panlasang Pinoy. Simulan na natin ang pagluluto. Sa video na ito, ituturo ko ang tamang paraan para magluto ng lutong bahay na pork binagoongan na may sauce, malambot na baboy, perfect na timpla ng bagoong, at mga simpleng sangkap na abot kaya. Kaya tapusin mo hanggang dulo para hindi mo ma-miss ang mga tip. Gayatin na natin ang sibuyas, bawang, at ang siling haba. Pagkatapos ay ang bagoong alamang. Gayatin na din ang mga talong. Ang mga okra. Hiwain ng pahilis. Alisin sa tangkay ang mga dahon ng kangkong.
Gayatin ang kasim. Pakuluan ng mga 40 minuto upang lumambot ang karne. Pagkaraan ng 40 minuto ay tusukin ang tinidor. Maglagay ng kaunting mantika sa kawali. Igisa ang bawang at sibuyas. Igisa din ang alamang at ihulog ang mga pinalambot na kasim. Isunod ang mga ginayat na okra at ang mga ginayat na talong. Haluing mabuti upang sumama ang alamang sa mga gulay. Ihulog na ang mga dahon ng kangkong. Imekos-mekos po nating muli. Ilagay ang ginayat na siling berde para magkaroon ng kaunting kagat at lagyan ng kaunting tubig.
Takpan at lutuin pa ng 3 minuto. Muling buksan ang takip upang maglagay ng kaunting asukal pang balanse ng lasa. Budburan ng kaunting paminta. Ilagay na po natin sa isang malinis na lalagyan. Ito na po ang aking pork binagoongan. Hindi po kayo magsisisi sa sarap ng ulam na ito. Mag-comment po kayo kung ano pa ang mga ulam na gusto nyo at sisikapin kong gawin sa abot ng aking makakaya. Huwag na po sana kayong mag-atubiling mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.